Hello guys! Sa today, gagawa tayo ng logo para sa isang church. Let's go!
Okay, so guys, today gagawin natin tong logo design na ginawa ko para sa isang church. So kunin lang muna natin yung size. So gawa ka ng parang rectangle na patayo. So dito lang yan dahil i-extend natin to pababa. So once nakakuha ka ng box, hanapin mo yung center. Kuha ka nung ruler mo dito. So hanapin mo yung pinaka-center niya. Nahanap mo na yung center, kunin mo yung pen tool, tapos add anchor point. Then click mo dito sa baba para mag-add ng anchor point. Yan. So once na-add na yan, click mo yung direct selection and then click and drag pababa. Yan. So meron na tayong tusok. Kasi kailangan natin gawin tong parang shield, di ba? Ngayon, hatiin natin siya sa gitna. Kunin mo yung eraser tool. Hold mo yung alt, tapos hanapin mo yung gitna. Then, gawin mong stroke. So tanggalin mo na tong fill. Then, gawin natin siyang stroke. Tansyahin mo lang kung gaano kakapal mo gusto. Tapos, taka sa stroke and then align stroke to inside. Ngayon, puputulin na natin tong part na to. So, kunin mo ngayon yung scissors tool. Click ka lang kahit saan dito. So, pagka-click mo nun, minsan bumabalik siya dun sa align kasi nga magiging open na eh. So, click mo lang to, tapos drag mo. Selection tool ulit yung ginagamit. Tapos, click mo ulit pababa na ganyan. Then, ikaw na mag-decide kung gaano kalaking white space yung gusto mo. So, ito, hindi na natin pwedeng i-align stroke on the inside kasi nga bukas na yung path natin. So, hindi na siya close. Kaya hindi na pwedeng i-align to inside. So, ang gagawin na lang is lilitan na lang natin para pumantay. Then, dito naman tayo sa letter M. So, gawin mo ulit na stroke. Litan natin ng konti dahil masyado matangkad. Fill mo pala muna. Tatapyasan natin dito ng triangle para magmukha siyang letter M. So, kuha ka ngayon ng triangle, star tool. Then, baliktarin mo yung triangle. Tapos, hanapin mo yung center ulit. So, gawin muna natin white para makita natin yung ginagawa. Medyo laparan natin ng konti. Then, kailangan nasa center talaga siya. Ayan, tatapyasin na natin gamit yung shape builder tool. Hold mo lang yung alt, tapos paint over. Then, pwede na natin siyang gawing outline. Ang shortcut is Shift X. Then, gawin na natin 15. Then, ito, pwede mo pang i-align stroke to inside. Yun, ganun lang kabilis guys. Gawa na natin yung logo. Kung gusto mong baguhin yung kulay, i-expand na to. Object, expand appearance para madali mabago yung color. Click OK, fill stroke. Then, saka mo na baguhin yung color niya. Pinakamarami natin ginamit is yung scissors tool at saka yung direct selection tool. Yan. So, yun lang guys.
Alright, so yun lang para sa video na yan. Sana may natutunan kayo. Thank you for watching. Follow for more graphic design tips.